Kusog na sila mga on og kuan, mga on og mga on og feeds na early wean. So kanino mo anak. Munog anak na po ni. So sa mga utana di ay nganong gagmay akong bigal, no, aw gagmay akong bigal. Aw di man gini sa gagmay, medyo hugo lang kay siyempre bago pa ta nagsugod og sagod og baboy. So hibalo mo kaning baboy need og dakong kwarta. Siyempre lima ni kabuk, okay lang usa. Kay makaya-kaya eh, lima. Ah, grabe ang investment nako ni sa kwarta. Ah, sa kuan, sa gasto taga bulan. Dili man ingon tinikal, no. So gagasto ko og ten k per month. Kasi makaana mo, ah, dakuha sa imong gasto nya imong bigal niwang. Siyempre budget na gani ng ten k per per head taga bulan. O kani silang silang upat o lima, mohurot sila upat ka sako na gestating. Gestating silang lima. So wa gani sila kaabot tag sa kasako, no. Mao ni.
Ah, kaon na ka ano, ang tahop ang gamay.
Ah, kana lang. Ako ni rong balikon sa hapon, dala na kog kuan, dala na ko og tahop.
Wa ito kay mahulat lang ko di.
Di balikon ako ni ron, kay hapon ako busog pa ko ya. Magmotor na ko. Dasig lang na. Dasig lang na karon sa hapon.
Balik pa.
Na, kinsa balik ikaw? Ako man. Tagas kay glawas oh. Di size pala ni kadlaw akong baligya ni tag tres ano. So ang gusto mo palit, saan na daan? Napay duha duha bilin na lang ani duha. Dagko na kayo. Oh. Dili gid mo magmahay kay kusog kay ni motubo. Og depende sad sa inyong pakaon og burahan yung pakaon.
Hindi sila kasugod.
Depende sa nagsagod, pero mingon sa ko kusog motubo, unya ang pagsagod ninyo kay nagsalig mo na kusog tuod motubo, ay inyo na lang budgetan, samot, itos.